Paano malabanan ang stress sa trabaho o negosyo? Kung ikaw ay uh, stress na sa trabaho o negosyo, tapusin mo ang video na to kasi ay share ko sa iyo yung mga diskarte at teknik kung paano malabanan ang stress sa trabaho o negosyo. At kung ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa po akong uh, bombero, entrepreneur at isang uh, fitness enthusiast. Ang uh, stress mga kasinso ay uh, bahagi na talaga ng uh, pagiging empleyado natin or uh, pagiging negosyante. Pero may mga paraan upang uh, mabawasan ito. At uh, ngayon ay i-share ko sa inyo yung mga technique at uh, strategy. Pero bago ang lahat, uh, pakinggan nyo muna yung uh, totoong kwento. So way back mga twenty fifteen mga kasinso ay uh, nakapasok ako sa B F P. So nagkaipon ng pera at uh, nagka-interest at uh, naingganyong mag-try ng mga business, no? So marami talaga akong na-try ng mga business, lalong-lalo na sa mga farming ventures, no? Uh, food uh, business, uh, rice toppings, uh, pastil, sari-sari store. So yun yung mga na-try kong mga negosyo. At uh, kasabay nun yung uh, pagiging empleyado ko rin na as a firefighter, no, sa Bureau of Fire Protection. At yun nga, uh, tuwing uh, nag-, mag, uh, off duty ako, so doon ako bumabanat sa mga negosyo ko. So pag uh, duty naman ako, may isang tao akong uh, nagmamanage, no, sa mga uh, business ko. So minsan na uh, hindi talaga maiwasan na napaka is-, yung uh, stressful na sitwasyon, no. So katulad ko na isang uh, member din ako ng Special Rescue Force ng uh, Bureau of Fire Protection. So uh, nadideploy kasi kami ng uh, iba-ibang lugar, no, kung saan yung uh, may kalamidad, kung saan yung may mga natatamaan ng bagyo, lindol or uh, baha. So uh, nadideploy kami before uh, calamity, then after calamity nandun pa rin kami para uh, tumulong, no, sa pag-ayos ng kanilang mga shelter. So uh, yun, uh, ganun ka-stress yung uh, trabaho ko. At the same time, uh, pinagsabay ko yung uh, sa business, no, habang uh, naka-duty ako, tatawag yung mga tao na uh, nagmamanage sa business ko na may mga problema. So yun, uh, hindi talaga maiwasan na uh, may time talaga na napaka-stressful. So yun yung uh, naging problema ko dati, no, kasi uh, pinagsabay ko yung pagiging empleyado ko at pagnenegosyo. So yun, uh, naging doble rin yung uh, stress na nararanasan ko, no. Yun nga, no, nag-research ako kung uh, paano nga ba malabanan yung stress, no. So ano ba yung mga dapat na gagawin nang uh, sa ganun ay ma- mabawasan man lang yung stress. At yun nga, nag-research ako sa uh, YouTube, no, may mga pinapanood akong mga videos about uh, how to manage stress. So nagbabasa din ako ng mga libro about uh, stress management, no? So, uh, may mga natutunan ako. Ang uh, stress pala ay uh, parte na talaga ng buhay natin, no? So, sa lalong-lalo na sa uh, pagiging empleyado natin, sa ating uh, lalong-lalo na sa pagnenegosyo. So, habang papalaki yung negosyo mo, uh, papadami din yung mga stress na mararanasan. At ito naman yung um, good side, no? Kasi uh, may mga paraan talaga kung uh, paano natin mabawasan or uh, ma-manage yung stress sa trabaho o negosyo. At uh, eto na mga kaasenso yung mga uh, paraan or mga dapat nating gawin para mabawasan yung stress. At ang uh, number one mga kaasenso ay uh, dapat magkaroon tayo ng uh, maayos na plano, no? So, uh, i-prioritize natin yung mga task, no? Gumawa tayo ng mga listahan sa mga gawain, no? From uh, pinaka-importante down sa mga less important na mga gawain. So, isa yan sa mga technique, no? Para uh, may uh, titignan tayo kung ano yung uh, mga dapat gawin uh, kinabukasan or sa susunod na araw. So, dapat may listahan tayo sa mga uh, gawain, no? Kasama na din dyan yung uh, tinatawag na realistic goals, no? So, kung uh, may goals tayo or uh, layunin, dapat realistic ito or uh, maaabot talaga nang sa ganun ay uh, hindi tayo ma uh, pre-pressure na uh, tuparin yon or abutin yon. Number two mga kaasenso ay uh, i-organize natin yung ating oras, no? So, time management. So, pwede tayong gumamit ng mga tool, no? Katulad ng calendar. So, sa calendar, pwede natin ilista kung uh, ano man yung mga task na uh, gagawin pa natin, no? Pwede rin tayong uh, gumamit ng mga planner, no? Nang uh, sa ganun din ay uh, maiwasan natin yung mga sabay-sabay or uh, doble na mga schedule. At kung uh, may malaking task tayo na gagawin or uh, may malaking project tayo na buuin, ay uh, mas mabuti na hatiin natin ito or uh, kung ano yung pinaka-priority, uh, yun na uh, yung unahin natin, no, step by step. So dahan-dahan. Nang sa ganun ay hindi tayo mapipressure at uh, yun nga, maiwasan natin yung uh, stress. Number three mga kaasenso ay uh, magpahinga or maglaan ng oras para sa sarili. So take a break, no? So kung may mga free time sa empleyado man or sa pagnenegosyo ay uh, uh, pilitin talagang makatulog, no, sa tamang oras or uh, sa consistent na oras, no, uh, gabi. Kung sa araw naman pag uh, lunchtime may uh, free time, no. So after lunch, uh, pwede tayong mag-idlip, no. Sa ganong paraan ay uh, marirefresh yung uh, utak natin or uh, yung sarili natin. So malaking tulong ho yun, no? At uh, syempre iwasan din natin yung uh, manood ng mga toxic, no, lalong-lalo na sa social media. So nakadagdag ho yun ng stress sa ating sarili at uh, yun nga, kung uh, manonood man tayo, dapat yung mga uh, positive influencer yung mga pinapanood natin, no, yung uh, nakakapag-motivate sa atin. At uh, syempre wag natin kalimutan yung uh, personal time. So maglaan tayo ng oras para sa ating uh, mga mahal sa buhay, uh, maglaan tayo ng oras para sa ating uh, pamilya at sa ating hobbies, no. So yan yung uh, ginagawa ko, no, kahit uh, once a month, uh, pumapasyal ako ng uh, ibang lugar nang sa ganun ay uh, ma-refresh yung sarili ko. At uh, yung hobbies naman natin, huwag natin kalimutang mag-exercise. So yan yung uh, ginagawa ko, no. So every time na medyo stress talaga ako, pumupunta ako sa gym, no. So magandang anti-stress yung uh, pagbubuhat, no, na, or uh, pag-gym. So minsan uh, martial arts, no, jiu-jitsu, I do jiu-jitsu at uh, yun, uh, yun yung uh, mga nakakatulong sa akin upang uh, uh, mapapabuti yung uh, aking uh, mental well-being. At ang uh, number four mga kaasenso ay uh, matutong sabihin yung hindi, no. So uh, dapat uh, mag-set tayo ng uh, boundaries or uh, limitation. So uh, katulad ko na naging uh, seryoso na talaga sa pagnenegosyo, uh, minsan yung mga barkada ko noon ay uh, uh, nagyaya sa akin na uh, gumala or mag-inom. So yun, yun yung isa sa mga uh, negative na mga influence na talagang uh, tinanggal ko sa sarili ko dahil sa pag-iinom kasi magastos, no? Sayang yung oras at uh, kinabukasan medyo masakit pa yung ulo mo, so hindi ka makakapagtrabaho ng maayos, no? Sa pero may uh, exceptions naman ako katulad ng uh, mga special occasions, no? Pag uh, naimbitahan tayo ng uh, kasal, binyag or uh, birthday. So lalong-lalo na pag uh, yung mga nag-invite is yung talagang malapit sa akin ay uh, pinupuntahan ko naman. So dapat balance talaga. Ang uh, number five mga kaasenso ay dapat pangalagaan natin yung ating katawan, no? Yung ating sarili. So isa na dyan is yung uh, regular exercise. So uh, yan yung uh, ginagawa ko, no? At least uh, tatlong beses sa isang linggo mag-exercise, no? Either uh, jogging, no? Running, uh, weightlifting or uh, martial arts. So yan yung mga uh, ginagawa ko sa aking uh, para sa aking uh, physical health. At uh, kasama na din dyan yung uh, healthy eating, no? So sa ginagawa ko, nag-focus uh, ako sa mga real foods, no? High in protein, high in fiber at uh, yung mga natural vitamins na mga masustansyang pagkain. Iniwasan ko yung mga junk foods, yung mga high sugary na mga uh, foods and drinks.
At, ah, napapansin ko din nung, ah, nag-healthy diet na ako at, ah, regular exercise, nagiging, ah, mas mataas na talaga yung energy ko at, ah, nami-maintain ko rin yung, ah, fit at, ah, healthy na katawan. Uh, syempre, wag din natin kalimutan yung, ah, adequate sleep natin, no? So, ang recommended at least, ah, eight hours of sleep, no, every night, no? So, ah, yan yung, ah, ginagawa ko na, ah, before ten ay, ah, tulog na talaga ako. So, ah, gumigising ako ng mga six A M or, ah, minsan five A M. So, yan yung, ah, routine ko. So, nasanay na yung katawan ko kahit, ah, hindi na ako mag-alarm sa umaga ay, ah, talagang, ah, natural na gumigising na talaga ako ng five or six A M. So, yun yung, ah, tinatawag na body clock or, ah, nag-a-adjust na talaga yung katawan mo sa routine mo, no, sa pagtulog. So, importante din ho yan. Ang, ah, number six mga kasinso ay dapat, ah, magkaroon tayo ng suporta. So, ah, huwag tayong mahiyang, ah, humanap ng mentor, no, or, ah, mga coaches na, ah, nagninegosyo din kasi, ah, sila yung, ah, makapagbibigay sa atin ng, ah, suporta or, ah, tulong sa mga, ah, pagkakamali nila noon ay, ah, sinishare nila yan. Nang sa ganun ay maiwasan natin at, ah, kung ano man yung mga diskarte na ginagawa nila ng, ah, kung paano sila naging, ah, successful sa kanilang mga negosyo ay, ah, i-share din nila yan, no? Nang, ah, sa ganun ay, ah, ma-apply din natin sa ating, ah, sinisimulang negosyo or sa ating, ah, pagnenegosyo. So, ah, pwede tayong mag-join ng mga, ah, group, no? Lalong-lalo na sa mga entrepreneurship at sa mga business group, no? So, ah, malaking tulong ho yan kasi sa mga group na yan ay, ah, nag-share yung isa't isa, yung mga totoong negosyante, kung, ah, ano yung mga problema, ano yung kanilang mga solusyon at, ah, kung, ah, paano nila, ah, gawa yung, ah, successful na mga negosyo nila. So, sa mga ganong, ah, group ay, ah, marami tayong matututunan. Kaya, ah, ugaliin natin na mag-join sa mga group na yun or sa mga network na yun. Ah, number seven mga kasinso ay, ah, i-manage yung ating, ah, expectation, no? So, ah, tanggapin talaga natin na kung ano man yung goal natin, ano man yung, ah, plano natin, no? So along the way, ah, minsan hindi talaga aayon yung panahon, no? Or yung ating mga plano. So may mga failures, may mga struggles, may mga problema talagang darating na hindi na ayon sa ating plano. Kaya, ah, tanggapin natin yon. Uh, importante lang naman talaga is, ah, may natutunan tayo sa mga problema or sa mga, ah, hirap na pinagdaanan natin at, ah, syempre, yun, ah, tibay ng loob na hindi talaga susuko sa anumang hamon ng, ah, negosyo.
At sa uh, positive side naman, kung may mga small wins ay dapat i-celebrate natin yan ng uh, sa ganun ay uh, mafe-feel natin na nag-improve tayo or uh, nag-expand tayo, no, sa negosyo or sa uh, pagiging empleyado natin. So celebrate kung uh, may mga uh, konting tagumpay, parang uh, sa ganun ay magkakaroon tayo ng kumpiyansa sa sarili na uh, mangarap ng uh, malaki at uh, tuloy-tuloy yung ating uh, goal, no, sa ating uh, kung ano man yung uh, pangarap natin. At ang uh, number eight mga kasinso ay uh, gumamit ng tinatawag na stress relief technique, no? So napaka-importante din ito mga kasinso, no? Pwede tayong mag-join ng mga uh, meditation ng mga club or uh, mga yoga club, no? Sa fitness, meron ding mga Zumba sa mga babae. So napaka-importante din ho yan. Malaking tulong din yan para sa ating uh, sarili. At uh, sa ating hobbies naman or sa ating mga leisure, pwede tayong uh, manood ng mga uh, banda or mga acoustic band na which is uh, nakakapagbigay aliw sa ating sarili. So nakakapag-relax sa ating uh, isip at sa ating uh, katawan. So yon. At ang uh, number nine mga kasinso ay dapat uh, meron tayong uh, good communication, no? Sa ikaw na may-ari ng negosyo, sa iyong mga empleyado at sa mga uh, kliyente, no? So uh, example dyan ay uh, dapat yun nga, uh, magkakaroon tayo ng group chat, no? Nang sa ganun ay maiwasan natin yung mga delay or mga misunderstanding sa mga sa ating uh, negosyo, no? So uh, example, no, may mga order, no? May mga order ako. So uh, ina-advance ko na yan na i-inform sa aking mga uh, empleyado nang sa ganun ay ma-prepare nila at uh, yun nga, ma-prepare nila sa eksaktong oras, no, sa mga delivery or sa mga uh, reservation. So yun, uh, good communication. Uh, kasama na din dyan yung mga feedback, no? So uh, feedback sa mga empleyado mo kung uh, baka may mga idea sila na uh, maaring makatulong upang uh, mapapabilis or uh, mapapa-improve yung uh, negosyo natin. At uh, sa mga uh, customer naman, no? So huwag kalimutang humingi ng feedback sa mga customer dahil uh, ang mga customer kasi ay uh, may mga magagandang feedback ho yan na maaring makakatulong sa uh, pag-unlad uh, ng ating negosyo or uh, sa pag-improve ng ating mga produkto. At ang uh, panghuli mga kasinso ay uh, dapat magkaroon talaga tayo ng positive mindset, no? So uh, tanggapin talaga natin na ang uh, problema, ang mga struggles ay uh, kasama talaga sa buhay, no? Kasama na talaga sa pagnenegosyo. Kaya uh, para maiwasan natin yung stress ay uh, dapat uh, mag-focus tayo sa positive side, no? Uh, mag-focus tayo kung uh, paano tayo makahanap ng solusyon sa mga problema na uh, darating sa ating uh, buhay or uh, darating sa ating negosyo. Ito yung uh, itatak din sa ating uh, isip mga kasinso, no, na uh, be always uh, motivated talaga. Na kahit uh, anumang pagsubok na darating sa ating uh, ah, buhay o negosyo ay ah, dapat ah, may ah, focus tayo sa positibong pananaw, no? Nang ah, sa ganun ay maabot natin yung ah, goal natin, no, sa buhay or sa ating negosyo. At ah, yun mga kaasenso, yung ah, ilang mga strategy at technique, no, kung ah, paano natin maiwasan yung stress sa ah, trabaho at ah, negosyo. At ah, bakit ko nga ba ginagawa ito mga kaasenso, no? Bakit ko nga ba sinishare ito sa inyo? Dahil ah, naniniwala talaga ako na ang ah, pag-ninegosyo ay ah, malaking tulong ho yan upang ah, tayo ay ah, umasenso, no? Umangat sa buhay. So, ah, labanan natin yung ah, stress sa negosyo or sa pagtatrabaho. Ah, labanan natin yung ah, hiya, no, sa pagbebenta, labanan natin yung ah, hiya sa pagnenegosyo at ah, labanan natin yung mga taong mapanglamang sa atin, no, sa pamamagitan ng ah, pagkakaroon ng negosyo. Ah, nga pala mga kaasenso, may ah, community akong binubuo na tinatawag na Ka ASENSO Group. So, ah, click nyo lang yung link, ah, pwede kayong mag-join. So, ah, sama-sama tayong umasenso. Yun mga kaasenso, no, kung ah, nakaya kong magkaroon ng negosyo, kung ah, nakaya kong ah, malabanan yung stress sa negosyo, I'm sure talaga na mas kaya mo kaasenso. Kaya kung ah, may plano kang magnegosyo, ah, simulan mo na at ah, syempre gawin mo na. So, ah, speaking of ah, negosyo nga pala mga kaasenso, kung ah, wala ka pang negosyo, ah, open pa rin kami for ah, resellers at ah, business partners sa uh, Pinoy's Banana Chips, no? So, ah, message lang po. So, lagi nating tatandaan mga kaasenso na kahit anumang hamon ng buhay, ah, wag na wag kang susuko. Gawin mo lang kung ano yung ah, dapat mong gawin. So, gawin mo lang kung ano yung ah, tama. So, ah, thank you for watching mga kaasenso. Ah, please ah, like and share na rin at ah, see you next vlog. Bye guys!